Ayun. Hi guys, I am Rico Salvador Sumili and welcome to R hashtag R S S T V YouTube channel. Ako po ay nagpapasalamat sa lahat po ng nag-subscribe sa aking YouTube channel, sa mga video na, na aking mga in-upload, sa lahat po ng nanonood. Ako po'y lubos at taos, taos pusong nagpapasalamat sa inyo sa pag-support, suportang binigay nyo sa akin. At maraming maraming salamat po sa one thousand one hundred plus na YouTube subscriber ko po. Ako po'y taos pusong nagpapasalamat sa inyo dahil ako po inyong sinuportahan at pinanood yung mga aking mga video na in-upload. Kaya ang tanging hiling at, hiling at request ko po sa inyo na suportahan niyo pa po ako at sana madagdagan pa ang aking mga subscribers sa aking YouTube channel. At higit sa lahat po, paki-hit po ang notification bell para sa mga bagong video na i-upload ko po ay ma-update po kayo. Kaya muli po, ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat. Sa lahat-lahat po ng sumuporta sa akin, yung mga nag-subscribe po sa akin at magsusubscribe pa po. Ako po'y taos-pusong nagpapasalamat. Kaya di po, di, kaya po di po maubos-ubos ang aking pagpapasalamat sa inyo. Kaya thank God, thank you so much. At pagpasensya nyo na po ako dahil nabubulol, nabubulol pa po ako, bago pa lang po kasi. Kaya thank you, thank you, thank you, thank you, thank you so much. I love you guys. I love you all. Take care always. We, saan man kayo sa saan man kayo sa mundo. Kaya ingat po kayo palagi. Thank you so much. Love you.
Ayaw pangitag tao nga makasabot nimo. Pangita og tao nga maski di ka masabtan, dili gihapon ka biyaan. Wow. Ang hirap bitawan nung taong kahit hindi na kayo, siya yung nagpapasaya at kumukumpleto ng araw mo. Oy.
Nagtataka kung bakit ba nilalapit ng tadhana. Ano bang meron?
Ang gugma murag tinapay nga sinamon sa M V C. Naulanan na, gipilahan, giantusan, pero nahali na di ay siya sa uban, oy. <laughs>
Looking at the world around me, everyone is searching for a key, one that makes them truly happy.
Akong gugma murag way kapuslanan. Sige kog handom bisag di nakaganahan, oy.
Tataka kung bakit ba nilalapit ng tadhana. Ano bang meron?
Huwag mo akong ikumpara sa iba. I'm not them. I'm yours. Wow.
Sa piling mo, bumabagal huminto.
Ayaw nagpaabutang nga pahinumduman ka sa isa ka tawo. You should always remind yourself, no, to love yourself first. And then the world will be tempted to fall in love with you. Ingana ra na mga kapaglaom ng feeling nimo nga wala higugma kanimo. Higugma imong kaugalingon, higugma ang Ginoo. And then ang tawo, ma-amaze na siya sa imo mga kapaglaom. And then there niya ma-realize nga kamahal-mahal man din ning tawhana niya. Ay.
Ngunit sa huli, palagi.
If Jesus turned water into wine, I can turn her into mine. Wow.
Plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you.
Gikaya nako ang oras nga wala ka, pero mas gikaya nako ang dili mahigugma sa lain tungod kay naa ka. Wow.
Mahal, ikaw lang sapat na.